Halika na.
Rica, halika, join us.
Ay, hindi na ho. Mukhang hindi naman talaga ako invited eh. Obviously, wala namang nakareserve na upuan para sa akin. Ituloy niyo na lang yung kasiyahan ninyo.
Tapos,
Paano ulit? <laughs> Nakakatawa talaga to si Beauty. Uh, ate.
Halika na.
Rica, halika, join us.
Ay, hindi na ho. Mukhang hindi naman talaga ako invited eh. Obviously, wala namang nakareserve na upuan para sa akin. Ituloy niyo na lang yung kasiyahan ninyo.
anak!
Ate naman.
Huwag kang lalapit sa akin, Cecilia. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo pag lumapit ka sa akin.
Ate, huwag ka nang umalis.
Mas matatahimik kayong lahat dito kung wala ako.
Ate, hindi pa rin buo pag wala ka. Ate, pamilya din kita.
Din? Pamilya din, Cecilia? Dati ako lang ang pamilya mo.
Ah, alam mo, ate, hindi na kita maintindihan eh.
Yun na nga ang problema eh. Dumating lang sila, hindi mo na ako maintindihan. Hindi na tayo magkaintindihan.
Eh di paintindi mo, ate, gusto ko maintindihan.
Simple lang. Tapos na ang papel ko sa buhay mo, Cecilia. Pagod na rin naman ako. Hindi ko na kaya tumayong nanay at tatay mo. Hindi mo na ako kailangan.
Ate, ate, buong buhay ko kinailangan kita. At kakailanganin kita bilang kapatid. Pero wala naman kasi kailangan magbago dahil nandito na sila nanay at tatay eh. Ate, sa dami ng mga sinakripisyo at binigay mo sa akin, iisa na lang ang hihilingin ko sa'yo. Isa na lang, ate. Sana naman, matutuhan mong yakapin yung mga pagbabago sa buhay natin. Sa buhay ko. Kasama na dun yung mga bagong tao sa buhay ko. Sana rin ate matanggap mo na may ibang tao na pwede magmahal sa akin, ate, hindi lang ikaw. Mga taong gusto ko ring mahalin. Ate, nakikiusap ako sa'yo. Ate. Ate.
Rica, bakit?